Chu. Chuchuy. Hello. Ikaw ba nagtitinda, ha? Bakit ang pogi-pogi mo, ane? O, pabili ako, hane. <laughs> Ha? Ang cute mo. Alagang-alaga ka ng fur parents mo, ano? Chuy! Naku, ayan na. <laughs> Umalis na.
Oh, umihi pa.
Chuchuy! Ay, umihi pa siya, oh. Ang galing naman, wala na.
Yan, sabay balik.
Sabay ba? Ay, sabay balik. Ayan ka na pala. Oh, nakita mo lang si tatay mo eh. Chuy, anong pangalan niya, sir?
Kobe.
Kobe! Oh, sama ka ba sa forefather mo? Yung palang foremother mo, oh. Ha, Kobe? Ay, umihi ka, Kobe, ha? Lagi, alagang-alaga niyo to, sir, no? Kasi mataba siya, eh.
Tsaka malinis.
Oo, malinis. Lagi, lagi siguro tong may injection pagka may sakit. Ay, Kobe, isa na lang, Kobe, ha? Thank you!